Were you even surprised that you were appointed as the new ombudsman, or this was something that somehow you were expecting?
Well, I really worked for it. I really wanted to end up in this position. I sought it, and I tried my best to get it. And well, it's not really a surprise because I really wanted to do this.
And maraming mga nagtangkang harangin po itong pagsasama ng pangalan nyo dun po sa listahan, di ba? In particular, coming from the Dutertes and their allies. Did those efforts actually bother you?
Actually, expected ko yun eh. Nung simula pa lang, nung finailan ako ng kaso, nung nalaman na ako yung mag-aspire to be ombudsman, alam ko na na gagawin nila ang lahat. I knew it.
And
Alam ko naman eh, talagang obvious naman, di ba? Kitang-kita naman na yun ang kanilang opposition sa akin.
And of course, dito sa announcement at saka sa panunumpa ninyo, officially kayo na po yung ombudsman, very unhappy yung mga Duterte at yung kanilang mga kaalyado. Ang tanong ko po sa inyo, is there something that the Dutertes should be afraid of with you as the new ombudsman?
Wala naman dapat. Kung wala silang kasalanan, wala naman dapat. Kung wala silang paglabag ng batas, wala naman dapat. Di ba? Yun lang naman yun eh. Christian eh. Kung you're afraid na you'll be called to explain something, then maybe you did something. Pero dapat wala silang kababahala. Kasi fair tayo. We want fairness to prevail.
Eh paano kung meron palang kasalanan o meron dapat ikabahala? Yun ang problema.
Yun ang problema kasi wala tayong sisinuhin dito eh. Lahat ng kinakailangan panagutin, pananagutin natin. Pero hindi lang naman kasi yan ang trabaho ng ombudsman eh. People think that parang pulis ka lang eh. Para kang pulis. Hindi ka naman pulis dito. You represent the people's interest. Yun ang totoong trabaho ng ombudsman.
Okay. Pag-usapan natin, isa-isahin ko po yung mga ilang binanggit ng mga Duterte tsaka ng mga kaalyado nila against your appointment as ombudsman. Yung sinabi ni Congressman Pulong na Duterte, sabi niya, your appointment actually made sense dahil sabi niya, sa dami ng problema ng mga nakaupo ngayon, kailangan nila ng lahat ng tulong para mapagtakpan nila. Basically, in so many words, you're being accused of having been placed there to cover up for the Marcos administration. How do you respond to that?
Tandaan natin, Christian, I gave the public my sense of wanting or aspiring for this position bago pa dumating yung SONA. June pa lang ako nagsabi na. Kaya wala pa itong mga usapang ganito sa bagay-bagay. Talagang Matagal ko na kasi nung ako'y nag-aaral pa ng law, lalong-lalo na nung dumating yung 87 Constitution, nung kami graduating na, nung binasa ko talaga yung Constitution, sabi ko, ito na ang redeeming value na makikita sa Constitution, which was not perfect. Nakita ko na yan from the very beginning. Pero if the ombudsman's position would be used properly for the country, eh, maswerte na rin ang Pilipinas kung magagamit ito. Kasi maganda naman yun ang pinakamagandang feature ng Constitution para sa akin.
Do you think that was the position was used properly under your predecessor?
I'm not in a position to comment there, Christian. I don't think it's fair. Kasi they lived during different times. And they have different perspectives. Basta ako, yung perspective ko iba sa kanila.
Kasi ang accusation po dun sa pinalitan ninyo kay Ombudsman Samuel Martires, pro Duterte, at accusation sa kanya, pinoprotektahan daw yung interest ng mga Duterte. Ngayon, ang ibinibintang naman sa inyo, at least ni Pulong, kayo naman daw po itinalaga dyan para protektahan yung interest ni Bongbong Marcos. Ang tanong ko po rito, meron po ba kayong tatanawin o tinatanaw na utang na loob dito po kay Pangulong Marcos?
Tapos na tayo dyan eh. At tingin ko naman nung naglingkod ako bilang Secretary of Justice, napatunayan ko na ang lahat ng pwedeng patunayan sa paglilingkod para sa bansa. At yung kay President Marcos, matagal ko na siyang kilala, nagkasama kami sa Kongreso nung araw, pero hindi naman kami magkabarkada eh. Very professional ang relationship namin. Kaya yung pag-aspire ko dito, naintindihan niya yan na professional talaga ang aking galaw. At kahit sa kabinete nun, wala naman akong barkada, hindi ako ganun talaga. I really work. I just love to work, Christian.
Of course, yung susunod na tanong ko po, dapat sumagot ito yung Pangulo. Pero I'd like to ask for this question from your perspective. Bakit sa tingin nyo, kayo po yung in-appoint ng Pangulo? Ano sa tingin nyo naging advantage ninyo over the other nominees to that position?
Courage. Courage to face what there is to face. Leadership. I think nakita niya na yung leadership na pinakita ko sa DOJ. And that is my advantage. Of course, it's a given that I'm a lawyer. I'm skilled at my craft. Kaya lahat po yan ay pumasok sa pagpili sa akin marahil.
And of course, ang background nyo po, bukod sa pagiging abogado, ay matagal din po kayo naging politiko. And ang pagtingin dito, baka magamit yung mga previous connections ninyo with different political personalities to somehow compromise your new job as the ombudsman. Would that be the case or not necessarily?
Christian, this is my seventh, no, this is my seventh position in government already. And I have always worked very hard in every position that I entered. Naging provincial board member ako. I worked at the PMS with President Erap as assistant secretary. I I went to the Senate as Chief of Staff, Senator Loy. Then I became a congressman. I became a governor. I became a secretary, and now as an ombudsman. I think my record speaks for itself, that I have always been there to be forthright and to be able to deliver the services needed from a person like me in the positions I was given.
Okay. Balikan ko lang po yung binanggit ni Pulong, no? So basically, accusation sa inyo, tinalaga kayo dyan para mag-cover up. And of course, ang pinakamalaki arguably na issue po ngayon, itong massive corruption sa flood control projects na sinimulan nyo na rin po yung trabaho bilang DOJ Secretary.
Yes.
Pero mas powerful kayo ngayon dahil ombudsman po kayo, no? And hindi maiwasan siguro yung agam-agam na iba. Nako, paano kung tawagan itong si Ombudsman Remulla, yung mga dati niyang kaibigan sa politika? Ano kaya ang kanya magiging tugon? So how would you respond to that?
Ano kasi, ang tingin nila sa posisyon kasi, bata-bata na pagtatakpan ka, siguro yun ang kanilang iniisip sa kanilang pinili nung araw. Baka yun ang iniisip nila. Kasi hindi ako ganun eh, Christian eh.
Dito ba sa mga ginagawa niyong kilos nung kayo nasa DOJ, may mga nagtangka bang tumawag sa inyo makiusap?
Tungkol saan?
Dito sa flood control, for instance.
Wala naman akong alam na, alam, kilala na naman ako ng tao yung ugali ko eh. Hindi ako para pakiusapan pag may trabaho akong kinakailangan ko gawin. Ang sa akin dito, gagawin ko talaga ang dapat gawin. And that's how I've lived my life. Ganun talaga ang buhay ko. I'm 64 already, and I've been doing this for the longest time.
Okay. Si Vice President Sara Duterte, ang sabi niya sa panayam po, kung siya raw yung presidente, hindi raw po kayo i-appoint niya. Tapos ipagpapasa Diyos na lang daw yung kayo at yung inyong trabaho. Tapos si Senator Bato de la Rosa naman, ang sabi niya, bakit sa dinami-daming problema ng Pilipinas ngayon patungkol sa flood control projects, bakit ang first order of the day niya ay nakatutok agad sa pag-imbestiga sa Vice President? Is this a fair comment?
Hindi totoo yun, Christian. That's their propaganda. They're believing their own propaganda. Kasi when they ask you a question on whether, what will you do when if we're faced with this question, syempre nandiyan sa harap mo yan. Di gagawin mo rin, pero hindi yan ang ating order of the day. Ang order of the day natin, talagang isaayos natin ang bansa. Itama natin ang direksyon at gamitin natin ang posisyon para sa bayan. Kaya, ano yan eh, ito yung kanilang political cries kasi they're setting themselves up na para sabihin nila na sabi ko sa inyo, hindi fair yan eh. Lalo na pag merong lumabas na hindi pabor sa kanila. Alam mo naman yan eh. Politika ang kanilang iniisip. Eh sabi ko nga dito, wala na akong politika pagpasok ko dito. Basta tama, tama, ang mali, mali.
Pero nga, bakit sa tingin niyo parang galit na galit o takot na takot yung mga Duterte sa pagkakatalaga ninyo bilang ombudsman?
Eh sinubukan na nila ako sindakin dati, di ba, sa Senate.
Yeah.
Marami nang naninindak dyan. Hindi man ako pumapayag magpasindak eh. Ang kailangan talaga, sabihin mo talaga yung totoo, with a straight face, and keep your calm. Huwag ka magagalit. Yun naman talaga yung character ko eh. Kaya kung sila ay may fear, basta sasabihin ko lang, I'm fair. Hindi, wala pa ako, I never had a reputation of being unfair to anybody.
Pero dito nga po, sa specific na trabaho ninyo bilang ombudsman, definitely mas powerful kayo. Ano sa tingin niyo kinakatakot nila?
Na tatamaan sila pagka sila'y mali. O kaya basta nabuo yung ebidensya, lalatagan talaga sila ng kaso. Ganun naman talaga trabaho ng ombudsman eh. That's only one aspect of the work, Christian.
Yeah.
People think na yun lang ang trabaho ng ombudsman. Hindi po. Mas marami pong trabaho ng ombudsman that is far from prosecuting people. Malayo po dyan. Mayroon pong gawain ng ombudsman na mabuti sa taong bayan na hindi pa ho nagagawa dati.